Ang tanong ni Joey ay, meron ka bang gustong matikman? Yung iniisip ko daw ng lalaki na gusto kong matikman. So, ano pag-uusapan for today's video? Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Kung ang tinatanong mo ay doon sa mga kilala ko, doon sa mga halos sa pwede kong makita, pwede kong makausap, wala po akong naiisip. Pero meron po akong gusto, yung si Jacob. Si Jacob sa Twilight. So, yan talaga yung uh, gustong-gusto ko. Iba kasi yung dating niya. Kahit na hindi siya yung pinaka-bida talaga doon sa Twilight, eh siya talaga yung gustong-gusto ko. So, dati ko pa yan siyang gusto. Si Jacob sa Twilight. Iba kasi yung dating ni Jacob. Iba yung uh, kanyang uh, pagka-moreno. Gusto ko kasi yung uh, may pagkaganong datingan eh. Iba rin yung kanyang mga titig. Iba yung kanyang tikas ng kanyang dibdib, yung mga ganyan. So, ganyan yung mga gusto ko sa lalaki. So, sana nasagot ko ng tamang yung tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.